Good morning pala sa atin lahat mga idol. Ayan, nandito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Uh, bihira lang tayo makakapag-vlog mga idol dahil busy talaga tayo sa araw-araw natin na ginagawa. Kaya ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ah, itong mga unit na to na naka-display dito sa harap ay um, fully reco na to. Kumbaga gas and go na siya. Pero kadalasan dito mga idol ay uh, sold na siya. Pero yung iba naman, marami pa naman ditong hindi nasusold. Kaya mayroon pa kayong pagpipilian dito. Katulad nito, itong mga Jimny na to ay uh, hindi pa sold to. Ayan. Marami kayong pagpipilian mga idol. Marami din pala tayong available na mga elf dito. Mini dump, drop side, tsaka mga truck. Kaya mas maganda mga idol na magsadya na lang kayo dito ng personal. Every other day pala yung dating ng mga unit natin dito. Kaya uh, sinisigurado ko sa inyo na marami kayong pagpipilian. Mas maganda talaga na magsadya na lang kayo dito ng personal na sa ganun eh, uh, mapipili nyo yung mga gusto nyong unit. Katulad niya ng nasa baba mga idol oh. Ayan oh. Ayan. Uh, halos Suzuki every wagon yan mga idol na hindi pa nako-convert. Ayan, pwede rin kayong mamili dyan sa mga unit na yan. Ang location pala ng yard natin ay nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Maglalagay na lang ako ng complete address dyan sa description sa baba. So ito na pala yung unit natin dito na katatapos lang madiskarga. Ayan. Uh, ina-assemble pa nila dito sa baba. Ayan. Marami kayong pagpipilian dito mga idol. Katulad niyan oh, yung mga nakahilira na yan ay hindi pa nako-convert yan. Ayan. Pwede rin kayong mamili dyan sa mga unit na yan. Marami rin pala tayong mga mini dump dito mga idol, tsaka mga drop side na mga elf, tsaka truck. Uh, starting price pala ng ating mga mini dump dito ay nasa five hundred, five fifty, six hundred, six fifty mga idol. Yan yung uh, price ng ating mga elf dito. Pasyalan din pala natin yung ating painting area dito. Uh, nabubunga na siya kaya uh, makakagawa na sila ng maayos, lalo na kapag uh, umuulan, masama yung panahon. So ito na pala yung ating painting area. Ayan oh, uh, may bubong na siya kaya uh, makakagawa na ng maayos yung ating mga pintor dito. Ayan, makakadiskarte na sila. Ayan. Katulad nito mga idol oh, uh, Suzuki palette. Ayan oh, napakaganda ng pintura nito. Oh. Ayan mga idol oh, napakakintab ng pagkadali nito. Ayan oh, Suzuki palette. Grabe ang kintab nito ah.
Ah, meron palang unit dun sa kabila mga idol na pinapadouble check sa atin yung aircon. Ah, tara, puntahan natin. So ito na pala yung unit na i-double check natin, D E sixty-four W. Ah, binibenta rin to mga idol. Asking price nito ay three hundred K. K six A yung kanyang engine, four by four, automatic transmission. Ang ganda pala ng headlight nito, oh. Ayan, oh. Pati harapan nito ay napakaganda. Ayan, oh, nilalagyan pa ng ilaw sa baba. Kaya ganito ang itsura nito mga idol. Ah, namomodify na siya. Ah, unit kasi ito ng boss natin dito mga idol. Ah, balak niyang gawing service ngayon, ah, nagbago siguro yung isip kaya binibenta niya. Pero hindi niya pa nagamit to mga idol, oh. Ayan, oh. Sa halagang three hundred K mga idol, asking price nito. Napakaganda rin ng kanyang taillight. Grabe, ang ganda rin ng ilaw, oh. Ayan. Tapos nilalagyan pa nila ng ilaw sa ilalim. Siguro napakaliwanag nito pagka gabi, itong unit na to. Ayan, oh, ang ganda ng kanyang porma. four by four. Napakaswerte ng makakabili nito. Sa halagang three hundred K lang eh, nakaganito na siya. Bago pa yung kanyang mga mags, mga gulong. Ayan, oh. So ito yung i-double check natin mga idol, yung aircon nito mamaya. Ah, medyo may kunting ingay lang daw siya kaya titingnan natin to. So ito yung kanyang dashboard. Ayan. Blue na blue rin. Mayroon din siyang nine inch head unit na nakalagay. Ayan, oh. Pati yung kanyang mga upuan ay bagay na bagay sa kulay niya.
Ito yung kanyang ceiling. Ayan, bago na rin. May fan na rin siya na additional sa likod. Ganda ng unit na to ah. At syempre, titingnan din natin yung kanyang makina. Uy, ang ganda rin pala ng makina nito. Ayan oh. Kumikinang-kinang pa. Kulang lang ng hugas to mga idol, pero sariwa pa talaga yung engine nito. Pati yung kanyang alternator eh maganda pa. Ayan oh, maganda rin pala makina nito. Titingnan din natin yung likod. Ayan oh. Ang ganda rin ng pagka-upholstery nito. Yung likuran ng mga upuan na to. Ayan, bago na rin yung kanyang matting. Meron din siyang cup holder na nakalagay. Dito naman tayo sa likod. So ayan oh. Grabe, napakaluwang. Kung mag-camping naman kayo mga idol o ma- mamingwit, mag-picnic, ay napakaluwang ng mga ice box dito na ilalagay sa likod. Kung may additional pa na upuan dito sa likod mga idol ay kasyang-kasya pa dito kahit apat na tao sa luwang nito. Power slide din pala to mga idol. Uh, titingnan din natin yung sliding nito. Ayan oh. So gumagana siya. Ayan. Ang ganda ng unit na to. Oh. So ayan. Pati yung lapat ng kanyang mga pintuan mga idol ay smooth na smooth. Ito rin pala yung kanyang odometer. Ayan. Matic transmission siya. Push start na rin pala ito mga idol. Ayan oh. Ayan. Push start na rin siya. Yung aircon naman niya, ayan, malamig naman siya. Kaso lang may umiingay daw ng kunti sa harap. Meron na rin pala itong dash cam tsaka reverse cam. Ayan oh. Patayin muna natin yung engine, tapos paandarin natin ulit kung mabait ba siyang paandarin. So ayan, uh, one click lang siya mga idol. Maganda pa yung kanyang makina. Pati itong mga power switch mga idol ay gumagana lahat to.
Sa halagang three hundred K mga idol ay magkakaroon na kayo ng ganito. Ayan, pormado na siya. Ayan, D A sixty-four W, four by four. Ah, K six E yung kanyang engine, automatic transmission. Ayan. Magsadya na lang kayo dito ng personal mga idol na sa ganun eh, makapamili kayo ng mga unit na ah, magugustuhan nyo. Ah, ulitin ko mga idol, ang location pala natin mga idol ay nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Maglalagay na lang ako ng full address dyan sa description sa baba. Hanggang dito na lang muna video natin sa ngayon. Ah, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga videos na gagawin pa natin. Maraming salamat sa inyong lahat.